Para sa dugang nga mga balita sa Bacolod City kag pila ka lugar sa Western Visayas, mangin kaupod ta si Adrian Prietos. Adrian?
Yes, Jers, mga kapuso, madamo gid nga salamat. Solo parents naman sa Bacolod City, natalana nga magbaton sang subsidy halin sa L G U. Pila ka mga nag-apply, wala makahingabot sa deadline sa mga adlaw. Yaring balita katon gintutukan. Masobra mil quinientos ka solo parents sa Bacolod City ang target nga matagan sa Bacolod City L G U sang financial subsidy. Kadungan sang pag-adoptar sa L G U sa Republic Act eleven eight six one ukon Expanded Solo Parents Welfare Act. Apang, masobra mil trescientos lang ka solo parents ang nakakomply sa rekisitos, lakip diri ang birth certificate sang bata, proof of guardianship, sworn affidavit sang solo parent kag iban pa. Kabugusan nga dose mil pesos kada isa ang mabaton sang kwalipikado nga solo parent, ukon isa ka libo kada bulan sa bugos sa twenty twenty-four.
With first time ni kay bag-o man ang law, but for next year mo tong hambal din namon na i-quarterly ang kinahanglan naton daan ma-ensure nga samtang ga-apply sila, sulod pa sila sa qualification sang solo parents.
Santo sa layi, makabig nga solo parent ang mga nagbusong kag bata tugas ang rape, mga napatyan asawa ukon bana, mga nag-isahanon buhi sa kabataan bangod sa pagkapreso sang asawa ukon bana, mga legal guardian ukon foster parent, ukon mga paryente nga nagatindog ginikanan sa mga bata nga ilo. Mayara lang tubtob subong adlaw para maghikot sang rekisitos ang mga luyag nga mag-apply. Si Love Love nagpasimpalad kuno bangod ang ayuda nga makuha dako nga bulig para buhion ang apat ka tuig nga bata. Apang
May ara ko galing kay na-expire, wala pa to benefits. Amo na nga wala ko balagin renew.
nadulaan naman sa papeles si Salve, twenty-four anyos. Rason nga wala gid ini sang solo parent I D. Pareho kay Love Love, wala man siya makahingagaw.
Wala gid gani namo nakuha kay ang nila nadula gid ko no.
Nagtinguha pa nga mag-ayo ang kasubong nila apang sunod sa L G U, wala na sang tsansa. Wala pa sang petsa ang L G U kung sano ang tagtaganay. Upod, Kiril Casillo, Adrian Prietos, One Western Visayas.